Daan-daan ang nasawi sa kaliwa't kanang baha sa Brazil, Afghanistan at Indonesia. Bukod sa problema sa supply ng pagkain at tubig, may naitala pang insidente ng mga nakawan. Lahat ng yan sa FrontlineNewsAbroad ni Maricel Halili.
Ganito na kalawak ang pinsala ng baha sa Rio Grande do Sul sa Brazil. Dahil pahirapan ang paghahatid ng tulong sa mga nasalanta, gumamit na ng eroplano ang mga otoridad para ilaglag ang mga ayuda. Labis pa rin ang panlulumo ng ilang residente. Halos wala na silang mapakinabangan sa mga gamit na balot ng putik dahil sa baha. Ang wala ng buhay na baboy na ito, naiwang nakasabit sa isang puno. Patunay kung gaano kataas ang inabot ng baha. Sa huling tala, umabot na sa 143 ang nasawi sa matinding baha sa Brazil. Mayat maya naman ang pagroronda ng mga pulis lalo't ilang insidente ng nakawan ang naiulat. Sa kabila niyan, may ilang piniling tumulong sa rescue operations tulad ng mga atletang ito. Aabot naman sa 2,000 ang mga nasagip na aso at dinala sa animal shelter. Ang ilan sa kanila, nakasama ng muli ang kanilang mga pamilya. Sa Afghanistan, nakunan sa video ang pagragasa ng baha kasunod ng malakas na ulan. Dose-dose ng pamilya ang stranded dahil dyan.
مکمل می‌بینید خانه است.
Ang ilang bahay nga, pinasok ng baha kaya nabalot sa putik ang kanilang mga gamit. Dagdag pa sa problema ang kawalan ng supply ng tubig at pagkain. Minamadali naman na raw ng pamahalaan ang paghahatid ng tulong. Sa pinakahuling datos, aabot na sa higit 150 ang patay. Pero ayon sa World Food Program, posibleng dumoble ang bilang na yan. Habang sa Indonesia, nalubog din sa baha ang ilang gusali at bahay kasunod ng malakas na ulan sa probinsya ng West Sumatra. May mga naitala ring landslides na sumira sa ilang tulay. Dahil balot pa rin sa makapal na putik ang ilang bahay, pansamantalang nasa evacuation center ang ilang residente. Hindi bababa sa 31 ang patay habang 15 pa ang pinaghahanap. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.